ibana alalay sige bago tayo magtapos. Uh, alam nyo, eh sabi ni nung isang sa producer po ng FPJs, Batang Kiapo may mga taping days para si Ibana hindi pa tuluyang nawawala kahit nandun na si Kim Domingo oo okay bilang Madonna si Kim Domingo oo. pero yun nga pinapipilitan po ng source ko hindi raw po totoo na nagiiinarte nga talagang three months lang daw talaga commitment nila sa FPJ's Batang Kiyapo at lumampas lang pas na extend na, nga. na lang na, na extend pero totoo daw na may isang producer sa FPJ's Batang Kiyapo ang kontra ang hindi type si Ibana Ay. Okay. nag pa yung producer na yun na naku si ano nga hindi ko binabati ng isang taon na makasama ko sa isang show siya pa kaya uh, Iba Ibana alawi lang siya Ay, Sabi naku, raw ng mga gano. statements nakaloka di ah? ba? diba mm -hmm. Mm, -mm. Mm, -mm. Mm, mm ano masasabi mo na may mga Uh, isa sa mga producer na nagtataray ng ganyan na mas mataray pa sa artista. Pero dapat isla. kasi mga producers na ganyan, hindi sila dapat uh, nagko-comment ng ganyan kasi parang siyempre, yung artista is part of the production, eh, di ba? Mm. Hindi naman niya call yun, di ba? Parang he just be he or she just might be a producer by name. Mm. Pero hindi naman talaga siya yung naglalabas ng pera. So, mm. para sabihin mo yun sa artista. Tsaka, ang alam ko diyan, tuwing mawawala naman si Ivana Alawi sa sa uh, FPJs bat ng Kiapo. parang three weeks ahead naman bago sila magpaalam kung meron silang mga natanguhan mm. from her management team na mga mga shows or mga vlogs or mga schedules. Shoot, so, yeah. diba? Pero eto nga, sabi sa akin ng isang tao sa kampo ni Ivana, mm. daw mas matututukan na ni Ivana ang kanyang vlog kasi nga malapit na siyang magtapos. Totoo daw na may tapings pa. Magtapos sa FPJs Batang kiyapo, kya diba? Saka si Ivana remains to be the top celebrity vlogger. Mm -hmm. Number one siya eh. Okay. Mm. Ang bongga lahat ng ginagawa niya, talagang pinag-uusapan, diba? Okay.